Ayan mga ka-dragon, magandang araw po ulit sa inyong lahat.
Good morning.
Yan, nandito ulit tayo sa Isla de Peligro. Magpapa-harvest na ng sibuyas si Ate Greta. So, abangan natin kung makakailang red bag siya. Kung panalo ba siya sa sibuyas o talo.
Talo.
Dalawa lang naman ang puntahan niya yan eh.
Hmm. Panalo patalo.
Kung lugi o ano, kumita. Pero wala pa namang nagpa-harvest ngayon na natalo sa sibuyas. Kasi hindi, hindi katulad dati nung hindi katulad nung nakaraan na ano, ang daming hinarabas.
Daming sira.
So si Auntie Pasing, syempre early bird na naman si Auntie Pasing. Agahan niyang pumunta dito para makarami daw siya ng ano, kita.
Kita. Kami guys, walang kita.
Da- dahil di tayo nagsibuyas ngayon mga ka-dragon.
Kung kailan
Ano, magsagraw-sagraw na lang kami nila Auntie Pasing, nila Auntie Ligaya. Tapos yung masagraw namin, pwede naming ipunin, tapos pwede naming ibenta. Kung makaisang red bag kami, o ilan din yun.
two hundred
Ang kuha pala dito kay ate ay forty-one.
forty-one.
So, tumaas siya ng piso.
Sino?
<laughs> Yung nakaraan kasi ay ano, ano, forty pesos.
Kanin?
Yung dito kay Kuya Arnel. Yung kay Ate Greta po ay forty-one. Tumaas ng piso. Kala ko sa Eileen to. Hmm, kabilis. Tapos na yung doon. Ba, kalalaki rin ah. Kalalaki din pala eh.
Wala na.
<laughs> Wala tayo nabutan. <laughs> Nasa Uncle Marcy. Dadakkel mat gayam balong. Da dadakkel mat gayam. Madamo lang. Talagang mabarisa nga dito eh. Itong damo na to mga ka-dragon, barisa nga. Kahit anong kwan nila, ang hirap puksain kasi nga may laman yan. Dapat matanggal mo talaga yung laman. Ano, kamusta auntie? Nakadukan? <laughs> Ay, partakam, analain.
Try, try.
Apo. Kapoy-kapoy kakat. Nagtumbahan na rin pala siya, eh, no? Hmm.
Nalalakay.
Kaya nga, ang ganda, ang ganda rin pala eh.
Walang lupa. Mga kadas.
Ito, kanina pa to. Ah, hindi na sa kanya to. Oh, ang ganda rin to oh. Oh, lalaki. Look.
Nagkalunga-kalunga. At ang
Anong talunin niya dyan eh? Puro ano?
Hindi, malay mo yung magkalupa.
Pag nagkalupa eh. <laughs>
Natin.
Si Annalyn. <laughs> Hindi ka na namukhaan ng Teligaya. Sabi niya, oh, nagsiksima ito yung maisan. Maganda rin. Mm, puro bilog. Ha? Talagang, ilan yung estimate mo, Uncle? Oh, ang ganda guys. Oh, ang laki.
Ito na, mabalino ito na.
Hindi yan sa kanya. Kay Ernie na daw. Nakuha na ng ilog yung malunggay nila dati.
Kuya, sa tapat ng kubo.
Dito yun, oh, sa may kubo. Saan ba banda yung kubo? Dito?
Doon sa tapat din ng kubo ni Kuya.
Ah.
Hmm, doon yun oh. Nakuha na ng malayo na eh.
Ay, oo.
Pati natin kanya ito.
Wala yan. Sinugot ko lang yan. Galing kay Kuya.
Yan, sana lang guys sa tag-ulan, wag na rin mag... Andito na naman sa Antilori. <laughs> Sana lang sa tag-ulan, wag na rin mabawasan tong ano, lupa dito. Sayang kasi. Ang laki na rin ng nakain. Ang laki na ng natibag. Pero syempre, kung matitibag yan, wala tayong magagawa. Ito ang nakain niya guys. Simula yan yung sa mga batuhan na yan. Yan yung natibag na area ni Ate Greta. Ibang luwang. Hanggang dun. Yung puno ng langka, ng aratilis, wala na. Puno ng alukon.
Nagsunod na.
Adadtoy manan ni Antime.
Ha?
Adadtoy manan ni Antime.
Siyempre ah, naghanap buhay nga rog.
<laughs> Ay, partakang nga roda.
Ha? Apaw.
Apaw.
Danawan lugin seng. Ah.
May maisam nagado ti ginabot mo.
Ula ko. Kulang pa yan eh.
Sa'yo pa tong kabila?
Ne,
Ganda, no?
ang ganda ng kung ah, makpang kung mga isang hektarya lang at ganito kalalaki.
Oo, eh, panalo ka talaga.
Ay na yan. Tuwa.
Milyon. Pansin.
Kuna ni kumari pa sing magluto daw kayo ng pansit kaya walang ulam silse.
Mamaya pa siya magpunta eh.
Ako nga gulay lang na kahap kagabi pa. Baon ko dito.
Kaya lang problema man, wala siyang katuhang mag, ano, mag-alaga. Kahit may ubeng kung makaluto siya.
Ma, wala akong kami nagbaon. Mamaya eh. Wala kang presyo ko ha. Sila.
Magbaon daw siya mamaya. Tignan natin kung maka one hundred, ano, red bag. Maliit na lang kasi itong area niya eh. Ang maluwang yung doon kila Kuya Dan. Nagmotor lang siguro yan.
Ayaw na ito sabi eh.
Bunot ka na.
Dapat one hundred fifty bag. Talaga.
Ilan estimate man, Kyle?
one fifty bag.
one fifty, papaos.
Ah, kita ba?
Yung estimate ng Kyle, ano, Marsay? one fifty.
Kalakay.
Nasobra na rin yata yung George. Tapos na rin.
Ka kap. Maguyaan na sila ng kain.
Napasarap ko bunot ko ko lang mo. Mamaya pa naman, usal, usal pa daw.
May garap na niya pala.
Yan nga, natapos na, natapos ko na yung
Lakaman mo daw ng pansin ng ulam si Kwan.
Eh?
Santiloro.
Ayaw na.
Ay, suot mo yung kwat.
Buti hindi mainit oh.
Magbuhat mamaya sa pulam.
Ayaw, ayaw ko na, ayaw ko na.
Pinagpagpagamat na din.
Ayaw ko na to. Mama, ayaw ko na to.
Ayoko na to. Magbunot ka para may upa ka. Tulungan mo si Mama ba?
Bunot ka, para may upa ka. May, oh. Maganda, no?
Ayan guys, may kasama kong madaldal na bata dito. Si Kendra. O, kaway ka Kendra. Kaway ka, dali. Kaninang madaling araw pa daw siya dito, mga ka-dragon. O, di ba ang sipag na bata? Kasama niya yung papa niya. Nag, nakipag-arawan, makipag-redbagan ng sibuyas. Kasipag na bata naman ni Kendra, tumutulong sa kanyang papa. Pinalilim siya ng kanyang papa kasi nga ano mainit.
Ay, yung ano ko.
Alam mo rin mag, ano, magputol ng sibuyas? Buti hindi ka nasusugat.
Ha?
Hindi ka naman nasusugat.
Hindi.
Anong gamit mo? Gulok o gunting?
Gunting.
Ba't kasi sumama ka pa kainit-init dito?
Ha?
Ba't kasi sumama ka pa kay Papa may ang init-init dito sa bukid?
<clears throat> Hindi nga.
Hmm?
Hindi, wala pa nga. Aga-aga pa nga. Aga-aga pa sila nagbunot.
Hindi maaga ka rin pumunta dito. O, ayun na si Harvey o, yung kalaro mo. Harvey kulit. Tanggalin mo yung jacket mo kainit-init.
Yoko. Tanggalin mo yan. Hindi na makaya eh.
Tulungan mo. Sino mas matanda sa inyo?
Kikit.
Ha?
Kikit.
Hindi ito oh. Ne, Kendra. Kikit. Ba't si Kikit ba ganyan?
Kaya mo yan? Hindi. Alis na kikit.
Sana si Kikit?
Alis.
Umuwi na.
Sabi niya, yes. Sabi niya, yes. <laughs> Uy. Tukot ako.
Pumaparaan ka, Kendra, ha?
Ba't mo? Sino ano ano? Oh, tukot ako.
Nakailan ka nante?
Tatlo guys.
Tatlo, nagkapay mo magayam.
Hindi ka magdirok tira guys.
Di may seventy-five ka na.
Dati-dati talagang.
<laughs> Ikaw, ante, paseng.
Ano tayo dati? Eh, nakapito na kami.
Eh, may kasama ka eh. Tatlo kayo eh. Itaig pa kayo ng team. Ligaya, solo niya yon. Tatlo. Tas kayo, tatlo. Tatlo kayo, pito.
Dalawa lang sila. Baka may isang bag pa rin yun.
Ay.
Maputol lahat.
Mga na! Ay!
Yun tayo. Yun o. Sa tabi niyo doon.
Ata, ata niya yun kayo nga yun.
Ay, saan?
Ang asawa.
Kanino yan? Ano ata?
Ano ulam?
Lauya.
Wow! Lauyang ulo
Ore sa.
ng baboy. Sarap yan.
Nakisabaw-sabaw. Hoy, Nining! Hoy, bata!
Pakunti man yung kanin mo.
Hmm? Kasi yan sa akin.
Almusal namin at umagahan ang dinadala namin ba?
Wala.
Nagadiet ako.
Wala.
Nagdiet.
Diet pa kunwari isang siya.
Diet na.
Ay, panlay bumibigay sa imo ni Jai.
Uy, tama na yan!
Uy, tama na yan.
Lungkot yaan.
Oo, oh, meron ka sa
Barbie pa.
Ayoko nga.
Saan? Na,
Tawagin mo na si Papa magpagkain na.
Tawag mo si Papa mo!
Hmm?
Harbe, tawag mo Papa mo. Magkain na po kamo.
Ala ka, hanapin ng konyo.
Ano ba?
Subukan mo eh. Papa, kamo!
Na ako.
Ay, hindi kita bigyan ng ano.
Ulit.
Cream. Tawagin mo si Papa mo.
Papa, kain na daw!
May ice cream kamo.
Isa pa ka mo.
Ice cream kami!
Galit na ako.
Iwasan tayo na po.
Sabay, wag ko sa'yo, Papa.
Di ka lang chong.
Makatuyo na eh. Galing galing.
Ikot-ikot kini chong te.
Kailangan
Doon ka sa ubot ng, ng bakat mo. Magtabi.
Maging nga din ako ng kwan. Nagaw kay latatabi.
Wala man tayong ano. Kanino to oh?
Nay, tang.
Balang. Dala ko yan. Tatlo yan. Tsaka dalawa, ang dala kong dalawang kutsara.
Dili kutsara.
Be, dali kain na.
Pa, tabi mo muna itong mga bagkas lang.
Oh, sige kasi.
Kay Papa.
Ay, kuwatay na tama.
Pa! Magsama daw yung bata.
Mga ka-dragon, update tayo dito sa sibuyas ni ate. Yan, namumula na. Nakapag-red bag na sila. Nasa eighty na rin siguro to. Kasi yung pagkabilang ko kanina nasa seventy. Ilang lata nga to balang? Tatlong lata. Pero ano kasi yung pinunla, yung tatlong lata na yun, yung iba nasira. Hindi daw tumubo lahat. Kapag naka one hundred red bag dito si ate, ano na rin siya, panalo na. Kumita na. No, kadami pa to. Balang wala kang kasama dyan? Sinong kasama mo? Kadami pa yung putulin mo.
Sa wakas natapos din mga ka-dragon, alas dos na ng hapon. May isang daan na daw sabi ni Balong. Ayan mga ka-dragon, bali hakutin na ng sibuyas. Mamayang hapon daw sila magtitimbang ng sibuyas.